Sa kanya tama siya, ibang bansa, chillin. Tikman ng pagkain doon, paangat yung tao, huwag nyo nang hilahin yon. Five star hotel pre, doon nakahilata. Yung mga paninda ko ay pinipirata. Ang bagal ng kotse ko para mas makita mo. Ang bagal ng kotse ko para mas makita mo. Ang bagal ng kotse ko para mas makita mo. Ang bagal ng kotse ko, ang bagal ng kotse ko, ang bagal ng kotse ko para mas makita. Di ako nag-switch to joints hanggang Tuesday. Tuesday, daily aking payday, hindi kinsenas type shit. Mga na rapper, hindi makalapit. Sobrang layo sa akin, sing liit na sila ng dot.
Ah, dito na kayo, sir?
Halata sa hate na gusto nila ang aking spot.
Sige po, sir. Dito pa.
Spot ng mga bossing, V I P ang parking. Smoothie sa aking baso, hindi apple saging.
Okay, malilim. Dito tayo, sir.
Dalawang baby cakes, hindi nag-aaway.
<laughs> Perfect, sir.
Masikip na dito, lipat na ng bahay.
<laughs> Ah.
Ang banyo sa hood medyo malayo. Tsaka pera lang trip pag
Buti marunong ako umangkas. Yung iba, pag yung iba kasi pag, pag gumanon kasi, sumasabay sa inyo eh.
Okay nga kayo mangka, sir, eh. Bilib ako sa inyo, sir. Ay, lang. Oo. Meron kasing iba, ano, lumalaban.
Oo, nilalabanan nila. Dapat nakatayo, nakaupo ka lang talaga ako.
Oo. Hindi kasi, kaya minsan, mahirap din talaga pagka, ano, sir. Kaya, yan dyan talaga, pag-adjust na lang sa amin. Sige, sir, salamat.
Taga Pangasinan ka, sir?
Ay, hindi, ano lang, nung nag, nag last year, nag, ano ako.
Ah, taga dyan ako eh.
<laughs> Nung ganawag kami. <laughs> Sige, sir, salamat po. God bless.